Usap-usapan ng tensyon sa pagitan ng dalawang big-time cities na Makati at Taguig dahil sa attempt ng Taguig City Government na i-take over ang higit na 14 na public elementary at high school sa pagmamayari umano ng Makati noong August 12, 2023. Hindi na bago ang matagal na alitan ng Makati at Taguig pagdating sa teritoryo sa labanang Makati at Taguig. Saan ka lulugar? Tara, suriin natin. Recap muna tayo. Noong December 1992, inilipat ng dating Pangulong Fidel V. Ramos ang ilang parte ng Fort Bonifacio sa ilalim ng admin ng Bases Conversion and Development Authority o yung tinatawag na BCDA. Ang ilan sa mga parteng ito ay inilagay sa noong municipality ng Taguig noon yun. Halos isang taon ang nakalipas. November 1993, naghain ng reklamo ang Taguig dahil trinansfer umano sa Makati ang ilang bahagi ng Fort Bonifacio na originally ay nasa boundary ng Taguig dahil ito sa bisa ng Presidential Proclamations Number 2475 at 518. August 2, 1994, nang inisyu ang preliminary injunction ng Pasig City Regional Trial Court ayon sa Supreme Court. Nakikita nilang worthier at mas convincing ang Taguig sa mga pinagtatalunang lugar base sa historical evidence, surveys at lawful authorities. December 1, 2021, unang nagbigay ng desisyon ang Supreme Court na nagsasabing Taguig ang may jurisdiction sa mga pinag-aagawang teritoryo. Naghain ng reconsideration ang lungsod ng Makati. April 3, 2023, sa final ruling, isinaad ng Supreme Court na Taguig talaga ang may karapatan sa 240 hectare na Bonifacio Global City at 7 ibang barangay. June 11, 2023, sinabi ni Makati City Mayor Abby Binay na binuksan muli ang territorial dispute case laban sa Taguig para sa BGC at mga kalapit na barangay. At ito na nga, nakaraang August 12, 2023, inakusahan ng government ng Makati ang kalabang lungsod sa puwersahang pag-agaw ng public schools ng Public Safety Department personnel ng Taguig simula Biyernes ng gabi hanggang Sabado. Iginiit ni Makati City Admin Claro Certeza na property ng kanilang gobyerno ang nasabing public schools na magbubukas in less than 3 weeks. Dagdag pa niya, Makati ang nagmamay-ari at nagbayad sa renovations ng public schools at ang desisyon ng Supreme Court ay tungkol lang sa boundary dispute. Hindi raw kasama rito ang pag-transfer ng properties. Kabilang na ang mga public schools na pagmamay-ari ng Makati sa Taguig. Ayon sa statement ng Makati government, balak ng lungsod na mag-file ng appropriate criminal and admin charges lalo na at walang opisyal na utos para rito.
Sa kabilang panig naman, naglabas ng statement ang lungsod ng Taguig na nagsasabing kasinungalingan lang ang akusasyon sa kanila ng Makati. Nag-issue umano ang Department of Education ng Memorandum Order 2023-735 na nagbibigay bisa ng pag-transfer ng mga apektadong schools mula sa DepEd Division of Makati sa Division of Taguig and Pateros. Dahil daw dito, kaya nag-request ang DepEd Superintendent ng Taguig at Pateros ng deployment ng security personnel. Pero ayon naman sa Makati, illegal ang paglagay ng barricade sa mga public schools at mga kalsada na umabot pa sa puntong hindi na makapasok sa sarili niyang paaralan ang isang principal. Idiniin naman ng Taguig local government na kahit hindi pa rin tanggap ng Makati ang pagkatalo sa final ruling ng Supreme Court, kailangan pa rin maging propesyonal at sumunod sa batas ng Makati local government. Ilang dekada na ang nakalipas pero hanggang ngayon hindi pa rin natatapos ang bangayan ng dalawang lungsod. Kahit mga batang hindi pa ipinanganak nung nagsimula ang alitan, apektado na rin, lalo na at malapit na ang pasukan. Kaya sa dalawang lungsod, i-prioritize po ninyo ang mga apektadong mamamayan, lalo na mga estudyante. Ilugar dapat ang awayan. Sa tingin mo, ano ang dapat gawin sa matagal ng alitan ng Makati at Taguig?
DWIZ Research Report. Report.